Actually medyo natawa ako diyan sa kanyang panukala. Pero alam naman natin dating presidente, hindi din na dapat natin inisasantabi yan basta-basta, 'no? Especially siya ay parang nanawagan pa na alam ng military daw, 'no, na dapat, eh, mag-aksyon ang military. Sa tingin ko, importante rin na tingnan ng administrasyon ni BBM na seryoso yung issue na 'yan. So ibig sabihin, ipakita niya ang kanyang leadership, pakita niya yung control niya sa gobyerno, dahil kung hahayaan niya 'yan, magkakaroon ng haka-haka yung mga tao at makitang mahina yung gobyerno, baka may mahikayat. Pero sa tingin ko naman ay hindi naman gano'n kaseryoso kasi kahit sa usap-usapan within the retired and even the active, eh, hindi naman siniseryoso 'yan. In fact, medyo negative pa dahil nasa DNA kasi ng sundalo, lalo na yung mga graduate sa Philippine Military Academy, yung territorial integrity. Hindi dapat winawasak ang ating bansa. So, parang hindi pakinggan, 'no? Eh, dahil nanggaling sa former president at maraming nagsasabi na malapit sa military, ay baka mahikayat. Hindi ako naniniwala diyan. Kahit noon pa sinasabi ko na nga sa kahit mismo kay former president na yung armed forces ay hindi private army. Hindi niya private army. Ang ating armed forces ay nakatingin sa saligang constitution. So yun ang tinitingnan doon.
Yung sabi nyo na kanina na si BBM should show control sa government in light dito sa sinabi ni former President Rodrigo Duterte. So far, what do you think of the response coming from top officials of the Marcos administration? Example, yung pinakahuli from Defense Secretary Gibo Teodoro, sabi niya, "The mandate of the Department of National Defense is to secure the sovereignty of the state and integrity of the national territory as enshrined in the Constitution. We will strictly enforce this mandate whether externally or internally." Tapos prior to that, di ba, nagsalita rin si National Security Advisor Ed Año at mas matapang pa nga yung kanyang sinabi, no? Dating nagsilbi yan sa Duterte administration. Do you think itong mga sagot na ito enough to show that BBM is under control in the face of this threat from Duterte?
Well, publicly ay matapang na salita 'yon na hindi natin tino-tolerate ang mga gano'ng panukala, 'no? And I believe na dapat coming from the president himself, dapat marinig din natin 'yon, 'no? Kaya sabi ko, medyo magpakita ng leadership at medyo seryoso yung kanyang sasabihin dahil mabait pa rin siya. Dahil narinig kong tinawag na siyang bangag na <chuckles> presidente, minura pa na <chuckles> PI, 'no? Parang, well, we understand hindi siya gano'n ka-aggressive na presidente, pero dapat medyo matibay pa ang kanyang mga pronouncements sa public.
So far ba dito sa back and forth between Duterte and BBM, kasi ang mukhang pinaka indication na napikon siya yung sinabi lang niya na ano eh, it's the fentanyl, di ba? Pero parang out of character pa nga sa kanya na gumanti dito kay Duterte, no?
Ah, okey.
Pero so far dito sa optics nito, dito sa back and forth between the two leaders, mukha ba nakakalamang si Duterte?
Ah,
Mukha bang lumalabas na parang binubuli si BBM or na-expose yung so-called weakness niya so far?
Well, sa tingin ko binubuli ni President Duterte si BBM, 'no? Well, kilala naman natin si President Duterte na walang pakialam, 'no? So, hindi rin dapat hahayaan na gano'n na lang o mapikon at papatol sa mga gano'ng salita dahil actually pinapapasok ka lang niya, eh. Ang kanya, he is just steering the people to distrust the present administration. So, may nature kasi si BBM, may nature din si Duterte, kaya hindi nagtutugma dahil ang isa ay very, very soft, 'no, mabait sa publiko, baligtad sa kay President Duterte.
So far, ano bang basa niyo rito, no? Ano ba yung laro o gusto mangyari ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Eh, Christian, maliwanag naman na takot lang si Duterte sa issue ng ICC. Doon lang naman nagsisimula yan, no? At hindi lang talagang doon nagsimula lang ang gulo, kundi si President Duterte din ayon sa aking mga naririnig at nalalaman, dahil noon pa nagpaplano kasi si President Duterte na matanggal si BBM sa pwesto para si Vice President Sara Duterte ay papalit. Hindi ito issue ng 2028 elections. Ito ay before 2028 elections. Kaya anong gagawin ngayon ni BBM kundi idepensahan ang kanyang sarili at tingin ko yung isang maliwanag na depensa sa sarili niya ay yung ICC, 'no? Tingin ko naman kung hindi nila pinapakailaman si BBM, tingin ko hindi naman gagalaw si BBM. Yan ang aking pananaw.
Ah, talaga? Parang it's a matter of retaliation kay BBM? Ganun ba yan?
Defense, 'no, retaliation and defense sa kanyang administrasyon kasi kung hindi siya gagalaw at kung ano man ang nakikita natin ngayon na parang walang, hindi gano'n ka-aggressive sa mga kanyang mga salita, eh, kakainin siya ni President Duterte. Magulat lang siya baka bigla siyang ma-impeach, 'no? Maalala natin na napakulong si Senator Leila de Lima sa mga paratang at kasinungalingan ni President Duterte. Na-demonize ang isang tao sa sinasabing kasinungalingan ng presidente. So kayang gawin ni President Duterte 'yan, na birahin ng birahin si Presidente BBM ng kung ano-anong mga isyu sa publiko. So hindi niya dapat pinababayaan 'yan.
Okay. Nga pala, for context, Cong Gary, no? Para dun sa mga hindi naaalala, <laughs> kayo ni dating Senador Sonny Trillanes ang una o isa sa mga unang nagsampa ng reklamo against President Duterte. Ginagamit ko lang yung colloquial term, no? Although ang sinabit niyo is communication, tama ba? Or communication, no?
Yeah, information.
So, Information. Kayo yung unang dumulog sa
Yeah, information
Oo. Para alam lang nila, no? Baka akala nila.
International Criminal Court. Yeah.
Oo. Kayo yung unang dumulog sa International Criminal Court kaugnay dito sa madugong war on drugs, so mga pinagpapatay na libo-libo under President Duterte, at nagsampa rin kayo ng unang impeachment complaint against him. Tama po ba?
Tama po.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.